Mabuhay at blessed be God forever. Maligayang pagdating sa ika-9 na seremonya ng paglilipat antas taong 2024. Sa ating kagalang-galang na Siena College of Taytay School President, Sister Daisy Fernan OP, sa punong guro ng Integrated Basic Education, Ginang Rowena Embile, sa OP Siena Sisters, IBED Lay Administrators, mga mararangal na guro, mga kahanga-hangang magulang at panauhin, at sa kapwa kong mga mag-aaral. Magandang hapon sa ating lahat.
Hapon.
Bilang isang mag-aaral sa ika-10 baitang, ang araw na ito ang pinakahihintay nating lahat. Ang huling bahagi ng buhay junior high school. Ito ang bunga ng ilang taong pag-aaral at pagsisikap. Ang ating paglilipat antas. Damang-dama ko ang lubos na kaligayahan na nag-aalab sa puso ng bawat isa ngayon. Tila sumisigaw ng, "Ito na, nandito na tayo." Kagalakan, kaginhawaan, at katiyakan. Ibang-iba talaga ang pakiramdam ng tagumpay. Bilang Grade 10 Batch 2024, marami tayong pinagdaanan. Tayo ang unang Grade 7 batch ng online class noong panahon ng pandemya. Doon nagsimula ang kabanata ng ating buhay junior high school. Inaamin ko, hindi ko inasahan na balang araw magiging silid-aralan ang screen ng aking laptop. Noong mga panahong iyon, lahat tayo ay nagulat sa biglaang pagbabago sa bawat aspekto ng ating buhay. Sa halip na pisara, sa PowerPoint presentation tayo natuto. Sa halip na pagtatala sa kwaderno, tayo ay nagta-type sa keyboard. Sa halip na pakikihalubilo sa ating mga kaklase, tayo ay nag-uusap lamang sa chat. Ang high school life na kinagigiliwan ng lahat ay iba sa ating tunay na naranasan. Hindi ito yung nakita natin sa mga pelikula o sa palabas sa TV. Ito ay kakaiba. Ito ay bago.
Nasa ika-6 na baitang pa lang tayo noon bago lumaganap ang pandemya. 12 taong gulang pa lang tayo noon. Hawak natin ang libo-libong mga pangarap at mithiin na nais nating maisakatuparan. Ngunit, ito ay naudlot dahil sa COVID-19 virus. Ang isang normal na araw sa paaralan ay ang huling araw na pala ng pasukan. Ang pagtatapos natin noong grade school, isang napakahalagang bahagi ng ating buhay, ay hindi natin naranasan. Dahil dito, ako ay nakapag-isip-isip. Napagtanto ko na ang kinabukasan ay walang katiyakan. Ang kinabukasan ay malayo-layo pa. Ang kinabukasan ay nakakapangamba. Hindi ba't nakakabahala? Pagkatapos ng araw na ito, ano na ang susunod? Oo, nakakatakot. Nakakatakot isipin yung kawalan ng katiyakan sa panahon na tayo ay dapat lumago upang makamit ang ating buong potensyal. Nakakatakot isipin yung mga pagkakataong naglaho sa panahon na tayo ay dapat maging tunay na kabataan. Subalit, ang takot na ito ay ang nagsilbing liwanag tungo sa pansariling kaunlaran. Dito tayo namulat na ang kinabukasan ay nasa ating mga kamay. Ang ginagawa natin ngayon ay ang makakamit natin bukas. Ang pagtsatsaga natin ngayon ay ang tagumpay natin bukas. Iyan ang araling aking natutuhan bilang isang Sienan. Nakaukit sa aking puso ang mga taong natuklasan ko ang aking tunay na pagkakakilanlan sa tulong ng mapaghubog na edukasyon ng ating paaralan. Ang bawat pader sa bawat gusali ng Siena College of Taytay ay saksi sa ating akademikong paglalakbay. Dito tayo natuto, tumawa, umiyak at nahubog bilang mga intelektual na mayroong pananalig sa Maykapal. Ating tahanan, ating paaralan, Siena College of Taytay. Buong-buo tayo ngayon dahil sa karunungan at alagang Sienan.
Ang kinabukasan ay walang katiyakan. Iyan ang totoo. Gayunpaman, ang hakbang na ating tatahakin ngayon ay ang tiyak na daan tungo sa kinabukasan. Ang paglilipat antas natin ngayon ay testamento sa pawis at luha na ating ibinigay bilang kabataang Pilipino para sa matatag na kinabukasan. Lahat ng ating karanasan sa buhay junior high school ay ang mga butil na umuusbong ngayon. Kasanayang akademiko, tiwala sa sarili, at kabutihang asal ay ang mga araling ating pahalagahan tungo sa bagong kabanata, ang buhay senior high school. Ngayong hapon ay makakamit na natin ang isang napakahalagang yugto sa akademikong paglalakbay. Ating lasapin ang pagkakataong ito. Maraming salamat, Sister Daisy Fernan, Ginang Rowena Mbile, mga minamahal na guro, magulang, panauhin, at sa mga kapwa kong mag-aaral sa pagdalo sa seremonya. Magandang hapon sa ating lahat. Mabuhay at blessed be God forever.